Isang button. Sige, bilisan mo. Isang magandang pagpili dahil ngayon ang isang balde ng mga bulate ay babagsak mismo sa ibabaw mo. Nakakadiri. Hmm. Mga bulate at lupa.
Talaga bang tinatakot mo ako gamit ni Nearest
Kasama nito.
Ngayon ang hawla ay mas komportable kaysa dati.
Tigilan mo ang pagtawa! Kita-kits sa mga mababait kong kapitbahay.
Ah, hayaan mo akong ipakilala.
Aalisin ko yan! Oops! Na-impress ko ang vlogging.
Magandang balita! Hindi ito uod. Cereal ito?
Kapitan! Tulong! Mahilig ako sa cereal! Ilalagay ko ito sa mangkok at kakainin!
Oo, tama yon. May gatas kami para sa'yo.
Masarap ang gatas sa cereal, pero ayokong mabasa! Ang gatas ay napakasarap! Napakagandang almusal!
Sa tingin ko, oras ko na. Dapat pumili tayo ng button. I-click natin ito. Ano kaya ang naghihintay sa akin? Baka mga alakdan o bulate.
Ano? Ah...
Hindi. Ito ang aking bangungot. Pink na Nutella? Ano pa ang mas masahol?
Ganon talaga!
Nakakasuklam na kulay. Si Enid lang ang magkakagusto dyan.
Beep, beep!
Panahon na para pindutin ko ang button. Gusto ko rin ng ganyan.
Ano? Wala.
Um... Nasaan ang mga goodies ko? Halika na. Pennant, naririnig ko ang lahat. Hindi mo pwedeng kalikutin ang button. Ngayon, ipapakita ko sa'yo ang pwedeng mangyari. Narito ang itim na paste. Ginawa ko ito gamit ang uling at konting mint. At narito ang sipilyo. Linisin natin ito. Panahon na para pindutin mo ang button.
Miyerkules! Oras na. Pindutin, piliin.
Ang isa na gusto mong pinakagusto. Magandang pagpili. Naghihintay ang mga itim na balahibo para sa'yo. Magugustuhan mo ang kulay na ito.
Nakakabit sa akin ang mga balahibong ito.
Oo! Gusto ko ng maraming strawberry syrup! Ang dami nila, gustong-gusto ko ito. Gusto kong subukan ang lahat.
Nakuha ba ni Annie ang Skittles?
Ikaw.
Napili na ang mga button? Idinagdag! Pindutin ang button! Napakagandang pagpili. Naghanda ako ng maraming puppet para sa'yo.
Astig ang mga puppet, pero hindi sa ganitong dami. Na-knockout ba si Anna ng mga puppet? Nakaligtas siya. Masamang balita.
Williams.
Ako naman ang pipili ng pindutan. Gusto ko... Ito. Hmm. Ano ang mangyayari sa pagkakataong ito? Oh, ang paborito kong jelly na mata at berdeng slime. Sobrang astig. Gustong-gusto ko ang mga marmalade na mata at gutom na gutom na ako.
Pwede natin itong kainin. Masarap.
Nakakadiri!
Sino ang mauuna ngayon? Ah, ako? Ano? Hi! Pindutin ang button.
Oh!
Sige, magpakatapang ka? Hindi ka nito kakagatin? Mahusay na pagpili. Ito ay mga rape mellows.
Mabagsik!
Mukha silang napakasarap.
Subukan mo! Ano ito? Marshmallows? Ang ganda at lambot nila! Gusto ko itong button!
Ano? Turno mo na. Halika na.
Ayos.
Dalawang garapon ng maanghang na Tabasco ang naghihintay sa iyo. Ikaw ay...
Talagang gusto ko ito. Ibubuhos ko ito.
Wow, Nabasco. Ito ang paborito kong sarsa. Ang anghang nito ay nagpapaalala sa akin sa demonyo. Magandang pagpili.
Iyon ba ay parusa?
Magandang Pangarap ko talagang gumawa ng sarili ko! Woohoo! May marshmallows na tayo! Salamat, Wednesday! Ang sarap! Nasusunog ba si Wednesday? Agad nating patayin ang apoy! Ililigtas kita!
Mas mabuti na. Oh, pindutin mo ang button. Sige na, Wednesday.
Magaling!
Pinindot mo ang paborito kong button. Kailangan nating gumawa ng cake. May detalyadong recipe sa libro ko. Una, ibuhos ang harina. Mahusay. Tumuloy na tayo. Sunod, kailangan kong ibuhos ang gatas para maging malambot at masarap ang masa. Ang natitira na lang ay basagin ang dalawang itlog at magiging handa na ang lahat. Gawin natin ito. Sigurado akong bihasa na ako. Ngayon, haluin natin ang lahat.
Ano?
Ako'y tao, hindi... Isang mangkok ng masa. Gusto mo ba akong haluin?
Tama ka. Medyo ganun-ganun lang ang ideya, pero kailangan nating palamutian ang lahat. Para dito, kailangan ko ng whipped cream. Hmm, napakasarap nito. At ilang magagandang makukulay na bungo.
Gamitin ang telepono! Libre ito!
Ito ang pinakamasamang panaginip ko. Ang makukulay na sprinkles ay nagpapakaba sa akin. Oh, amoy cake ka! Nasaan ba? Sige na nga't mag-edit na. Pindutin ang button. Magandang pagpili. Nakuha mo ang mustard. Mag-ingat. Huwag pumasok sa iyong mga mata.
Anong kagaguhan to? Makasamang mustasa! Ayoko! Ano? Hintay! Ang telepono ko! Hindi ko ito mahanap! Ilagay mo siya rito! Hurra! Miyerkules! Palalayain din kita!
Salamat, Ana. Napangarap ko iyon. Binabati kita. Napagtagumpayan mo ang lahat ng parusa at maaari ka nang umuwi. Magkita tayo mamaya. Paalam!
Ang liit ng timba ng Maltesers, kasinlaki ng ipis.
Ano? Ano? Lagot.
Nakakuha ako ng karaniwang balde. Oh, may nakuha akong higanting balde ng Maltesers. Dapat ito ay napakasarap. Miyerkules!
Kaya ano, masarap naman yon. Subukan natin. May idea pa nga ako. Oo, talagang madali silang kainin gamit ang straw. Gumana ito. Hello, Mike. Ikaw na.
Oo, tama. May naisip din ako. Gagawa ako ng espesyal na slide. Dinisenyo ko ito mismo. Ilalagay ko lahat at voila! Ang galing! Tignan mo yung tsokolate na candy na dumadaan. Wow! At talagang masarap! Wow! Kailangan nating agad na ilagay lahat dito. Halika na, paborito kong candy. Diretso sa bibig ko. Wow, ang astig.
Kawili-wili.
Oo, oo, ideya ko yon. Puro magagaling na ideya lang ang pumapasok sa isip ko. Gusto ko pa! Hoy! Wala nang natitira! Tapos na! Tara na, Ani! Sige, subukan natin ito. Hindi lang ako may malaking timba, kundi malalaking Maltesers din. Ang sarap nila!
Kailangan mong ibahagi ito sa amin.
Eh hindi, akin lang ito.
Eh, hindi pwedeng yan. Kung ayaw ibigay ni Annie sa akin, kukunin ko ito mismo. Kailangan nating butasan ang mesa.
Gusto ko pa ng isa! Hoy! Nasaan ang candy ko?
Oh, narito na tayo.
Miyerkules, kinuha mo ang lahat.
Ang dami niyo dito.
Hindi ka ba magiging sarili mo?
Mahal kita.
Trump Shammer!
Ayaw mong magbahagi, Enid?
Ito ang unang beses na nakita kong hindi gawa ang cereal para sa mga langgam.
At aking tama lang, pero hindi ito kahanga-hanga.
Swerte ko na naman. Hoy! Ibalik mo yan! Susubukan ko na ang lahat ngayon!
Idea mula nang meron ako nito.
Ngunit napakaliit na bahagi. Kailangan ko itong kainin ng maayos. Isang maliit na mesa ng usok at isang napkin. Para sa lahat ng nandoon yan. Mukhang okay na. Bubuho ng gatas. At ngayon, oras na para sa pagtikim. Masarap! Gusto ko ito! Ngayon, si Wednesday naman.
Wow!
Tara na.
Magaling! Naihanda ko na ang paborito kong itim na mangkok at isang kutsara at ang hugis ng pala. Handa na ako. Pero sandali. Kaibigan, kailangan ko ang tulong mo. Pakainin mo ako ng cereal. Ayokong madumihan. Isa pa?
Ano? Ano ang? Isa itong bagay.
Salamat sa iyong tulong, Thing. Napakasarap nito.
Ani, sa'yo naman.
Oh! Isang ideya! Kailangan ko ng plato na tamang sukat. Alam ko kung saan makakakuha nito. Wow! Tingnan mo ang butas na ito. Sakto ang sukat. Magbubuhos ba ng gatas diyan? Tingnan mo ang mga singsing na unicorn na iyon. Nakakatuwa ito! Tara na! Oh, sige. Oras na para tuparin ang pangarap kong lumangoy sa Rainbow Rings. Muntik ko nang makalimutan ang aso. Ngayon, magmerienda na tayo.
At pagkatapos,
Salamat! Ayos! Gustong-gusto ko ito!
Donut ba yan? Bakit ang liit nito?
Mayroon akong maganda.
Napakaganda nito! Katamtaman ang laki! Mayroon akong napakalaking donut! Hindi pa ako nakakita ng ganito. Gusto ko itong subukan! Miyerkules!
Ha, pinagtatawanan mo ako. Pero hindi na ngayon. Ayan na. Napatag na ito. Ngayon mas malaki na ito. Ang sarap at nagugutom na ako. Sige. At ito na.
Oh, wala akong ideya, hindi ba? Gusto mo ba ang mga matatamis kong labi? Handa na akong mahalikan ang lahat!
Gusto ko! Anong nangyari sa...
Sige! Aking mga queer na kaibigan, susubukan ko ang aking mga labi. Kamangha-mangha! At oras na para sa donut mismo. Napakalambot nito. Oh, Wednesday, tama ka. Sobrang sarap pala nito. Sa wakas, alam ko na ang gagawin. Una,
Sukatin natin ang la...
bagay! Kailangan ng mas malaking napkin dito. Pasensya na, Wednesday. Sige, simulan na natin. Ng isang maliit na piraso, mahiwagang. Mga kaibigan, matagal akong nandito. Hindi ko ito balak kainin ng mabilis. Gusto kong namnamin ang bawat kagat.
Ah!
Susulong na ako. Pagod na ako, pero kailangan nating tapusin ito. Ano? Ayan na. Natapos mo na bang kainin ang donut?
Oh. Halos! Magaling! Bitawan!
Nabibigatan! Salamat, paalam.
Wow! Ano yan? Mga butones? Pwede akong mauna? Anong nangyayari? Wow! Ito'y maliit na tsokolate! Ano? Ang cute! Kaunting gatas. Gusto kong subukan ito. Well, laging masarap ang tsokolate. Gusto ko pa! Sige na.
Pasensya na. Ako na. Ano ang kinakatakutan mo? Tsokolate lang ito. Hindi mga gagamba. Mayroon akong regular na isa. Tara, putulin na natin.
Ayan na. Handa na.
Ngayon ay inuugnay natin ang lahat ng mga detalye.
Mayroon na akong kabaong na tsokolate ngayon. Ano sa tingin mo dyan? Masarap at maganda. Natupad na ang aking pangarap. Subukan natin ito. Mm, gusto ko ito. Masarap. Mike, pindutin mo ang button. Tara na.
Okay. Saan na ang tsokolate ko? Hindi ko makita.
Tiyak na napakalaki nito.
Wow! Napakalaki talaga nito! Palapit na ito sa atin! Wow! Sa anumang sandali ngayon, sasalpok ang Earth sa malaking tsokolate na ito. Ano ang magagawa natin? Isang maliit na hairdryer? Tunawin natin ito!
Mas magandang ideya. Ang flamethrower ko ay laging nakakatulong.
Wow! Ulan ng tsokolate! Buti na lang may payong ako. Masarap!
Brittany, bilisan mo! Ang weird nito!
Ang araw.
Hmm. Oh! Mukhang maganda. Ito ay isang mooncake pop at ito'y masarap. Oh! Ito'y masarap. Gusto ko rin subukan. Oh! Oh! Sa ilong mismo, Brittany.
Ayos lang. Sige.
Meron akong... Ang baho!
Ew!
Ano yung amoy na yan? Galing sa lollipop? Ay naku! Mabahong blue cheese! Wala ka talagang swerte, kaibigan. Oh! Nakakainis yan! Oh! Ang kadiri! Hindi ko na kaya ito! Julie, kailangan mong... Hoy! Nasa isang hamon tayo!
Paano kita matutulungan?
Magbi-violin ako. Ubusin mo na itong mabahong keso.
Oh, mahusay.
Oh, ah, ah.
Hindi ko na kayang itago pa.
Paumanhin, Brittany! Binabati ka ng mabahong keso na may amag!
Ako na ang kakain ng lollipop.
Julian, tingnan mo! Nagawa natin! At ngayon, buksan natin ito.
Ako ay may mga mata na parang
At mga sprinkles. Galing! Brittany, maaari mo na simulan. Yay! Gusto kong subukan itong lip gloss sa lalong madaling panahon.
Yum, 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 yum!
Oh my!
Napakasarap! Ilagay natin ito sa labi ko. Ang ganda! Meron na akong asul na labi ngayon. Ang galing! Julie, para sa'yo ang air kiss na ito. Ooh! Ano pa? Mga sprinkles! Tunog masaya! Julie, tingnan mo! Oh, nakakatuwa yan! Sige, oras na para subukan ito. Binuksan ang garapon, ibinuhos lahat sa plato, at sinubukan lahat. Isasawsaw ko ang labi ko sa sprinkles. Yay!
Wow! Julie, tingnan mo ito! Oh! Ang labi ko ay naging ganap na asul ngayon.
Oh my!
Gusto kong subukan ito agad!
Mm.
Wow, ang tamis! Napakasarap! Oh, ikaw naman. Okay.
Oh, oo. Gusto kong subukan agad-agad itong cool na jelly eyes. Nakakatawa sila. Mukha akong maganda sa asul na mga mata. Pero una, maglagay muna tayo ng asul na sprinkles sa plato. Wow! Tingnan mo ang mga beads na yan! Ang natitira na lang ay idipo ang marmalade ice doon. Mukhang hindi totoo. Gusto kong subukan ito agad-agad.
Wow!
Oh, may napakasarap na jam ng berries sa loob. Ang galing!
Hindi.
Meron ding juice na may lasa ng blueberry. Gusto ko to. Gusto kong inumin lahat. Britney, tuloy na tayo. Hoy, Britney, binuksan mo na yung una. Ngayon akin naman.
Hindi maaari.
Yuck! Ito? Isang toilet? O isang toilet na may lollipop. Iyan ay kakaiba.
Hmm.
May pulbos pa sa loob. Masarap ito! Isawsaw natin ang chupa chups sa asul na pulbos. Mukhang kamangha-mangha. Sige, subukan na natin. Ang galing! Medyo maasim at masarap ang pulbos.
Please.
Huh?
No.
Ha? Oy! Sakit ka! Okay. Oh! Juicy drop! Ooh, mayroong maliliit na asul na gummy sa loob. Dapat itong kainin kasama ang maaasim na gel.
Hmm.
Napaka, napaka, napaka-asim. Pero masarap. Ang matamis na marmalade ay tamang-tama para dito. Subukan natin magkasama. Cute.
Wow! Oh, ang galing! Wow, gusto ko pa ang asim nito!
Ano yon, Julie?
Hey!
Pwede ko bang pisilin ang gel mo sa isang lollipop?
Okay.
Talaga? Salamat, Britney. Ang gel na ito na pinagsama sa maasim na pulbos ay dapat na masarap.
Gusto kong subukan ito.
Oh, wow! Wow!
Uy!
Hey!
Britney! Mayroong kangaroo! Buksan natin ito! Mga lollipop! Ang galing!
Naku, may mga bulate sa loob. Oh, Britney! Ano ang meron ka? Tingnan natin. Ah, may granada ako. Bakit nga ba ako nagdala?
Sasabog na ito! Ah, nasaan na ang malakas na pagsabog?
Umaasa ako na hindi ito sumabog sa mga kamay ko. Ano ang dapat kong gawin?
Subukang hatakin ang pin. Magdasal na hindi ito sumabog.
Okay, subukan natin ito. Oh, sandali! Hindi ito sumabog. Oh, sandali. Pwede kong pindutin ito.
Oh my!
Oh, ito ay maasim na spray. Isang granada.
Hey!
Ano ito?
Please.
Usap.
No.
Hindi pwede. Hindi ako magbabahagi. Kumain kayo ng gummy worms at lollipop. Tapos na. Well, hindi ko na kailangan.
Matanda.
Nasaan?
Salamat! Walang malakas na boom? Ang weird. Hintayin mo, ito ba?
Ng tubig?
Isang wisik lang! Nahulog ang sorbetes!
Anong nangyari?
Kailangan kong gawin itong muli.
Talagang ayoko itong subukan.
oh, no!
Subukan mo.
Mukhang kadiri.
Hello.
Kuha ako ng kaunti.
Ew.
Oh, okay. Malakas ako. Ano? Oh, Ang sarap ng lollipop na ito.
Oh my!
Pakiulit ano?
Yum, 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 yum!
Hintayin mo. Hindi maaari. Naubos ko ang buong candy at may bulate sa bibig ko. Nakakadiri. Alisin mo ito sa harap ko. Kakilakilabot.
No.
Britney, hindi. Hindi ko ito gagawin. Oh, nakakakilabot yan.
Oh!
Halika, Britney! Ipapakita ko sa'yo ang isang trick!
Tingnan mo, meron akong dalawang lollipop, tama? Anong masasabi mo kung pawalain ko ang isa sa mga lollipop? Ayan na.
Napasama pa yata ako. Wow!
Ano yan? At ngayon gagawa ako.
Isa na namang lollipop ang nawala.
Ikaw ay walang alin.
Ano? Wala! Naku! Ang cone ng ice cream ko! Ah!
Ako ang bahala sa'yo. Diyos mio. Ah,
Ah, hindi ko alam.
Yeah, ito ang pancake mo at kukunin ko ang sombrero. Nagustuhan ko ito.
Uy! Sige. Magdesisyon tayo gamit ang bato, gunting, papel. Naku, natalo ako. Alamin natin kung ano ang meron ako. Oh, Lego? Bakit ko ito kailangan? Hintay! Gawa ito sa tsokolate! Ang sarap nito! Gusto ko itong ganitong uri ng Lego. Ngayon, pwede ko itong buuin at tikman.
Teka! Makakagawa ako ng sarili kong kastilyo. Magkakaroon ako ng maganda at tsokolating Lego na kastilyo. Wala pang kahit sino ang nakakita ng ganitong bagay. Wow, Britney, hindi ko akalain! Ang ganda ng kastilyo mo! Alam ko! Ginawa ko itong perpekto! Sayang kainin, pero ipinagmamalaki ko ang sarili ko.
Oh, wow! Holly! Huwag mong hawakan yan! Okay. Buksan mo ang sayo!
Sige, mayroon akong Doritos at ito ay asul. Hindi ko pa ito nasubukan dati. Tingnan natin. Oh, hindi ko mabuksan ang pakete. Sobrang higpit ng pagkakasara. Oh, oh, hindi. Okay, magiging sobrang saya nito. Kaya kong kainin ang buong tore sa isang subo.
Walang sino mang kailanman!
Ginawa mo na ito dati.
Apat na talampakan ng Britain. Subukan natin ngayon. Talaga bang kainin lahat ng sabay-sabay?
Nakikita mo yan? Oh, wow!
Sandali. Mayroong mali.
Uh-oh.
Pakiramdam ko ay may mainit na pakiramdam sa loob.
Nagliliyab ang bunganga ko. Kaya ang lupit nito.
Mahal ko ang aking mga panty!
Napakaanghang. Pero, papatayin ko ang apoy. Oh, tinulungan kita. Ang cute ng foam beard mo. Oh, ang kahanga-hanga kong kastilyo. Natunaw. At kasalanan mo ito.
Tawagan si Julie.
Pero sobrang nakakatawa.